Dante, saan nadadalhin o ikukulong ngayon si Alice Guo?
Batay sa pahayag kanina ng kanyang mga abogado, kabilang na nga dyan si Attorney Stephen David, mukhang ang nagdesisyon daw itong si dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na gustuhin na lamang niyang mag-bail o mag-post ng piyansa dito sa Valenzuela City Regional Trial Court Branch 282.
Oh, magpipiyansa tapos tatakas na naman, ganun. <laughs> Ganun gawain yan eh. Oh, huwag niyong payagang magpiyansa yan. Ako, alam niyo yung mga Chinese, gagawin yung lahat para matakasan yung kanilang mga dumi dito sa ating bansa. Oo. Diba? Huwag niyong hayaan na mautakan pa kayo niyan. Oh.
Dahil lang sinabi daw kanina ng korte,
Rolino Aseo, shoutout.
Kung hindi siya magpipiyansa rito, ay dito siya ididetine, no, sa Valenzuela. Kaya nagdesisyon yung kanyang kampo na mag-post na lang sila ng bail. At dahil doon, ang inaasahan natin, Monica, batay doon sa pahayag ni Attorney David kanina, mukhang dyan na siya dadalhin sa Pasig City Jail matapos na silang magpiyansa. Ang sinasabi kanina ni Attorney David, mukhang mas ligtas daw.
Hindi, eto ah. Dapat talaga dito hindi payagang magpiyansa to kasi alam nyo, sa nakikita ko lang, pag nagpiyansa, syempre makakalabas ka. O, pansamantalang ano yata yun eh, kalayaan eh. O, syempre, pag nakalabas ka, gagawa ka, may maraming pera yan eh. Alam nyo, yung mga taong maraming pera, no, gagawa at gagawa ng paraan yan para makaalis sa bansa, di ba? O, katulad nga niya, ano eh, muntik na makatakas yun si, ano, si Tony Yang. Di ba? Tatakas na sana, buti na abutan. Si Guo, ganun din yan. Kasi alam niyo itong mga ugali ng Intsik, na mga kriminal na Intsik, na may mga illegal na may mga illegal na ginagawa. Iba yung takbo ng utak ng mga yan. Diba? Hindi mo pwedeng pagkatiwalaan yan. So, kailangan hawak na ng gobyerno, i-hold na yan. Diba? Dapat, ano yan, dapat hindi talaga makahinga, no? Pigain. Di makalabas. Ikulong. Ikulong ng ano, 1,000 taon. 1,000 taon talaga. Oh, gagawa uli ng krimen yan pagkahuli na naman, piyansa lang, sabi ni Zero Bites. Okay, tuloy natin.
Si Mayor Guo doon sa Pasig City Jail. At kanina nga ay Monica, na pumunta dito si Mayor Alice o dismissed Mayor Alice Guo, supposed to be ay dadalo sa arraignment o pagbasa ng sakdal sa kanya, subalit hindi ito natuloy, no, Monica. Sa halip na ay ito
Sabi ni Edwin Contreras, babasahin ko po ah. Ito, natapik na natin to kanina pero may comment lang kasi, babasahin ko lang. Sabi, hindi bobo si ex-VP Leni Robredo magpagamit sa mga dutae. Ganito kasi yan. Alam naman natin, may matalino naman si Leni. Kaya nga lang, hindi naman niya pwedeng ipagtabuyan yung bisita. Bisita yun eh. We welcome at we welcome pa rin yun. Kaya nga lang, may mga supporter talaga na mabubulag. Na mabubulag, na sasabihin, uy, ang galing naman ni Sara, binisita ang ating mahal na Leni. Siyempre, yung ibang Pilipino, madaling ma-fall or yung kumbaga magustuhan yung isang tao. O halimbawa, ako bibisita ako sa isang lugar, magkukunyari lang ako dyan. Yung mga supporter na yan, susuportahan din ako, di ba? Kasi nga, magaling akong magkunyari eh. Kunyari, beso-beso muna kami ni Leni, pero gagamitin ko siya. Pakitang tae lang ako. Parang ganun ba? Di ba? Maraming ganun eh. Maraming madaling mauto talaga na mga Pilipino. Totoo po yan. Di ko naman nila lahat, pero marami po talaga.
Ang naging move ng kanilang kampo ay mag-post
Mag-post ng bail at batay sa dokumento na nakuha mula sa kampo ni Guo, nasa 540,000 pesos yung kanyang piyansa para sa kanyang pansamantala nga sanang kalayaan. At
Naku, 500. Pansamantalang kalayaan tapos tatakas.
dahil ngayon naman, ang nabanggit kanina ni Attorney David, matapos ang magpiyansa ay muli siyang inaresto naman ng Philippine National Police.
<laughs> Nakapagpiyansa na, inaresto na naman. Oh, dapat lang. Oo. Kamot siguro si Guo sa ulo. Nakapagpiyansa na, yung ngiti niya, abot na dito. Yes, matatakas na naman ako. Eh, biglang hinuli na naman.
KO!
Kamot ngayon sa ulo. Ang nasa utak siguro niya, buisit. Oy, Bods Osorio, mega mega love shoutout ah. Kakapiyansa lang, inaresto na naman. Guo, nababagay ka lang mabulok sa kulungan. Huwag ka nang lalabas-labas pa. Ay, sus Mariusip. Ah.
Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Kaugnay naman ito sa isa pang warrant of arrest dyan sa Pasig City Regional Trial Court Branch 167 kung di tayo nagkakamali. Ito naman ay kaugnay sa kasong qualified human trafficking. Ito ay isinampa ng Department of Justice noong nakaraang September 17. So after 3 days, Monica, ay naglabas kaagad ng warrant of arrest itong Pasig RTC at ito ay wala nang piyansa, no? At ayon pa sa kampo kanina o mga abogado ni Guo, mukhang mag-file daw sila, Monica, ng motion dyan sa Pasig RTC ng motion for bail. Dahil wala nga itong piyansa, so ito yung kanilang legal remedy sa pamamagitan ng motion for bail. Baka sila ay mapagbibigyan para
Rodora Pedrosa, shoutout.
mapalaya o mabigyan ng pansamantalang kalayaan itong si dismissed Mayor Alice Guo. So, mga pasado o mag-alas 6 na nga dito, Monica, nang umalis ang convoy, lulan si Alice Guo, at inaasahan natin pupunta pa siya dyan sa Camp Crame. Mukhang may asikasuhin pa yata. At pagkatapos niyan, inaasahan natin normal na siyang dadalhin naman ng PNP dyan naman sa Pasig City Jail dahil meron ng commitment order ang korte na ibinigay sa kanya o again sa kanya na doon nga siya ididetine. So abangan natin kung ano yung magiging mga update pa dito nga sa takbo ngayon na mga kinakaharap na kaso ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Yan muna ang ating update mula dito.
So yun, maliwanag po yun, ano, gumagawa yung kanyang lawyer ng paraan para lang makapagpiyansa itong si Alice Guo. So, sabi ko nga, kapag ito ay nakapagpiyansa, ang nasa isip kasi ng utak kriminal, ganito, si Alice Guo, utak kriminal yan eh. Oo. Ang nasa isip niyan, mahirap na siyang makalaya pag nasa loob siya, syempre, di ba? So gagawa ng paraan yan para maging malaya pansamantala. At pag naging malaya po yan pansamantala, gagawa ng paraan yan paano ko matakasan tong Pilipinas. Diba? O syempre, hindi niya gagawin yung ano, yung diskarte nila nung una kasi booking sila dun eh. Kumbaga nabutasan sila dun, nahuli sila, di ba? So gagawa ng panibagong diskarte yan ngayon para tumakas na naman. Gagamitin yung pansamantalang kalayaan na yun, di ba? Oh, yun yun. Eh nako, may mga ganun po, magpipiyansa tapos magtatago. Oh, di ba? Marami po yan. So, sana ano, hindi po payagan na makapagpiyansa itong si Guo. No, kasi ang mga salot dapat nabubulok na yan sa kulungan. Ha? Salot ka eh. Wala kang silbi eh. Di ba? Ano daw? Si Feeling Entitled Cathy B nagtatalumpati ngayon sa liwasan. Ba't nagtatalumpati yung ano, pukpok? Ay, pukpok yan eh. Anyway, ito po yung kasunod. Bigyan po natin ng reaksyon.
May mga ibang mga contempt pa rin daw pong iba kaya
Mga ano? Eh, hindi. Ito, a deliberate move to you, from you, with your lawyer na
Itong mga kongresista natin, piko na to kay ano eh, kay Guo eh. Oo. Cesar Tiglao, shoutout. Oy, huwag niyong kalimutan mag-like sa ating live ngayon ha. 393 likes. Maraming maraming salamat po.
hindi kayo nag-bail kasi mas gusto mong naka-detain doon sa PNP Custodial Facility. Kaya hindi kayo nag-bail. <clears throat> Ayun yung totoong kwento doon. Huwag na tayo maglokohan dito.
Matapos ang 13 oras na hearing, tila nahila lang ang inis ng mga kongresista sa pagtatanong.
Yun, 13 oras. Grabe naman yun. No? Haba.
Kina-dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at negosyanteng si Cassandra Li Ong dahil sa patuloy na pag-iwas ng mga ito sa mga tanong. Nasa ika-6 na pagdinig na ang House Quadruple Committee kaugnay ng operasyon ng illegal Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Paulit-ulit na iginigiit ng 38 taong gulang na dating mayor ang kanyang karapatan laban sa self-incrimination dahil umano sa patong-patong na kasong nakasampa laban sa kanya, partikular sa ni-raid na POGO sa Bamban, kahit pa sa mga simpleng tanong ng mga mambabatas.
With the indulgence of Cong Doming, I move to cite Alice Guo in contempt in violation of
Another 1 month yun. <laughs> Go! Wala kang makikitang baboy dyan. Walang tuyo na maalat. Kasi sabi mo, hindi maalat yung tuyo eh. Ay, may tuyo ba doon? Tapos wala kang manok. Wala kasing farm dyan, Alice Guo. So medyo mabuboring ka talaga. Di ba masaya ka pag nasa farm ka? Eh dyan kasi pag na-contempt ka, wala. Walang farm dyan. <laughs> I'm sure tatalino ka. Ang sama na ng mukha ni Guo. Tingnan nyo. Sabi niya, putang ina, isang buwan na naman to.
KO!
Ikaw, Guo, nag-alaga ka ng baboy. Kinulong mo yung baboy. Ngayon, ikaw naman yung ikukulong. <laughs> Take note, tao ka, hindi ka baboy. <laughs> Ay, Guo. Yan kasi, nakaganti yung mga baboy sa'yo. O, di ba? Tingnan yung ano, ni Guo, wala na sa mood yan eh. No, masama na yung ano niyan ba, yung timpla niyan.
Bahala ka dyan, Guo. Mabulok ka. Mabulok ka ng 1,000 taon. <laughs> Ay, salamat po sa 437 thumbs up natin dyan. Maraming maraming salamat. O, sige, tuloy natin.
Of our Section 11, paragraph C.
There's This is duly seconded.
So move, Mr. Chairman.
Are there any objections? Hearing none, the motion is approved.
Erlinda P. Romualdo, shoutout.
Mr.
Alice
Chairman.
Charlie Gonzaga, shoutout.
Guo Aka Guo Hua Ping is cited in contempt.
30 days. Kasi minsan yung manok, pag kinukulong mo yan, merong tinatawag na 45 days. <laughs> Siguro, 30 days. <laughs> Ay, nako. Yan kasi, ayaw makipagtulungan eh. Oh, Alice Guo, hindi ka naman manok. <laughs> Diba? Tao ka. Hindi ka manok. Oh.
Susulatan ng Quadcom ang Valenzuela Regional Trial Court upang hilingin ang kustodiya ni Guo mula sa Philippine National Police. Bagaman nag-alok si Guo na isisiwalat ang pangalan ng tumulong sa kanyang makaalis ng Pilipinas sa isang executive session, tinanggihan na ito ng komite matapos ipahayag na hindi taga-gobyerno ang sangkot dito. Nainis din ang mga kongresista sa pagtatanong naman kay Ong, ang incorporator ng Whirlwind Corporation, ang kumpanyang nagpaupa ng lupa sa ni-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Nobya ni Ong ang kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo. Nagpakita ng ilang graduation pictures ni Ong ang mga mambabatas, ngunit iginiit nito na elementary level lang ang natapos niya at hindi nakapagtapos ng high school. Nang tanungin si Ong kung saan ito nag-aral, wala daw maalaala ang 20
Grabe itong mga ano-ano, mga may lahing mga chikwa. Mababaw yung ano nila, yung utak nila. Parang walang maalala eh. Diba? Ito si Liog talaga, Liog. Liong, Cassandra Liong, diba? Wala daw maalala. Dapat hindi pwedeng gamitin depensa yan, yung walang maalala. Kasi ako, alam ko kung saan ako nag-aral ng elementary, high school. Di ba? Alam ko kung saan kami nag-inuman noon. Alam ko kung saan ako pinalo ng lolo ko noon, saan lugar. Oh, alam ko kung ano pa ba? Marami, marami po akong alam. Kasi hindi po ako nakatira sa farm.
Oh, grabe, sinungaling talaga.
4 na taong gulang na negosyante.
Sabi mo, nag-alis ka, tapos ngayon, <clears throat> ilang beses ka lang pumasok. Tinatanong kita ngayon kung anong
Ako nga noon, nag-ALS din ako eh. Tapos, boring ako. Eh, pinag-welding kasi kami doon. Natalsikan yung paa ko ng bakal na mainit. Sabi ko, ayoko na mag-ALS. Magtagay na lang ako doon. O, eh, alam ko kung saan kami nagtagay. O, di ba? Tapos ito, hindi niya alam.
school. Ay, bakit incriminating ba yung tanong ko? Pwede ba yun? You're lying.
Lods, pwede ba maka one night stand si Miss Alice Guo? Ay, hindi naman po ako may-ari dyan. Ito si Digong talaga. Digong! <laughs> Yan nag-comment oh. Pangalan, Digong. Ang hilig mo talaga sa babae. Grabe ka naman. Eh, huwag ka naman ganyan, Digong. Ha? Ay, nag-comment po dyan ha. May Digong na pangalan. Oh. Tropa natin yan, si Digong yung nandyan. Kaya nga lang, nasubrahan sa pagka-babaero. Ay, nako. Hindi naman ako si Quiboloy para ibigay ko sa iyo yan. Eh, ako po si, Ballpoint Man. Hindi ako si Quiboloy na namimigay ng ano ha, pastoral ha. Grabe ka.
Hindi po, Mr.
Oh.
Chair. Hindi ko lang po sigurado kung ano ang pangalan ng school.
Ako po yung matanda na eh, pero alam ko pa rin kung saan ako nag-graduate ng elementary school. Alam ko rin kung anong buwan at
Sabi ni Matilde, ipipin ko ha. Sabi niya, sabi ni Matilde Madrid, huwag kang tumawa ng ganyan dahil ang daming mga Filipino sa China. Isipin mo muna bago pagtawanan, may kakambal na karma ang sobrang yabang. Alam mo, ang tanga mo rin, Matilde Madrid, napakabobo mo. Ang tanda mo na pero ang tanga mo. Alam mo kung bakit? Tayong mga Filipino pumasok sa China ng legal. Pero itong mga kulangot na Chinese na dinedefend mo ngayon, pumasok dito ng illegal, putang ina mo ka. Ha? Matilde Madrid, hindi mo ginagamit yung utak mong putang ina mo ka. Ha? Gamit-gamitin mo rin yung utak mo. Tayo mga Pilipino pumunta ng China, legal ang pagpunta natin doon. Pero itong mga chikwa na to, illegal. Nag-iisip ka ba, bobo ka? Ha? Matilde Madrid! Putang ina mo ka, tanda mo ng bobo mo. Diba? Nag-iisip ka ba? Asan yung utak mo? Nasa puki mo? Hugutin mo sa puki mo, animal ka. Ako tuturuan mo, ako may utak ako, ginagamit ko. Pero ikaw, asan yung utak mo, putang ina mo ka? Ha? Asa na? Gago? Itong bobo na to? Tuturuan ako ng bobo na to?
Diba? Ang bobo mo eh. Hindi mo naisip yun. Legal ang pagpasok natin dun sa China. O sila, legal ba ang pagpasok dito? Tarantado, huy! Hugutin mo muna yung utak mo sa puki mo. Baka nabubulok na. Wala, huwag yung utok ba? Huwag yung gigamit ang iyong utok ba? Ay nako, bago kayo mag-comment, isip-isip muna. Ha, isip-isip muna. Tingnan niyo yung mga Chinese na nagtatrabaho dito ng matino sa ating bansa. Nagnenegosyo ng legal dito sa ating bansa. Kinisyon ba natin yan? Hindi. Kasi matino naman yung pagpasok nila, legal naman. Walang problema dun. Ang binabanata natin dito, yung mga incheck na illegal ang pagpasok dito sa ating bansa. Nagigets mo yun? Bobo na Matilde to. Comment ka nga dyan, tatanga-tanga ka. Ay nako. Ah, tuloy natin.
Taon ako kinasal. Tapos ikaw, batang-bata ka pa, hindi mo alam kung saan ka nagtapos. Anak ng tinapay naman, oo.
Dahil dito, siya naman ang isinunod na pinatawan ng contempt. Pagkatapos ng 30-day detention sa House of Representatives, ililipat si Ong sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Doon ito mananatili sa loob ng 30 araw. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue. Diyos.
O, kita niyo yan. Alam nga naman, puriin natin yung mga yan. Oh, Matilde Madrid, tanga. Pupuriin ko ba to? Gusto mo puriin ko to? Di ako katulad mong animal ka. Ha? Ang pinupuri natin, yung mga matitino. Alam nga, puriin mo yan. Wala ka talagang ano-ano, wala ka talagang silbi. Di ba? Grabe. Kaya ito payo ko sa kapwa natin Pilipino. Next time, pag magko-comment kayo, gamit-gamit din po ng utak. O, ay sigpatag comment ba? Ha? O, utak yung gamitin. Oo nga naman, isipin nyo, oo nga no, yung mga Pilipino, pumupunta ng China, legal naman. Pero yung mga inchik, binababoy tayo. Gusto mo himurin natin yung puwit ng mga inchik kahit binababoy na tayo? Tanga ka ba? Nag-iisip ka ba? Wala talagang isip.